Ayun no, mga katropa, nandito na nga tayo kay, ano pangalan ito siya mo, boss?
Team Potpot. Ayun oh, dun.
Okay? Kanina, kanina?
Team Potpot.
Team Potpot. So, ayan, dito tayo. So, ayan, Team Potpot. Ayan. Ayan. So, ayan, dito yung shop ni boss. Ayan. So, dito natin nila si Zoomer dahil mukha na siyang squatter.
Oh, hindi ako nagkabit niyan, ha? Hindi ako nagbuo niya.
I-restore to ni Boss Abo. Aboy, no? Aboy. Okay. Boss Aboy, re-restore niya. Kaya kalas-kalas na yan. Yan, at ayan si Madam nakabantay. Siguradong nandito ako sa pagawaan.
Hindi, ano, hindi maluwag.
Yan. So, dito lang yan si Boss. Saan to, Boss? Anong lugar to?
Putol.
Sa Putol, sa Putol.
Magdalo.
Ayan.
Kalayaan Road pa rin ah.
Ayan, ayan. So, saan sa Kalayaan Road, Boss?
Kalayaan Road, pare.
Ayan. <laughs> So, ayan, dito na, Kalayaan Road. Punta lang kayo dito. Expert sa motor dito. Ito shop nila. Ayan. Alright. Yeah.